Noong July two, opisyal na itinalaga ni Kuya Ed Lapiz sina Ate Nena Pasino, Kuya Sherwin Robles at Kuya S B Pasino bilang mga pastor ng ating kapatiran sa Nasipit, Agusan del Norte, kasama ang mga ministry leaders na kanilang katuwang sa Day by Day Nasipit. Sa nakaraang forty-first National Folk Dance Workshop na ginanap sa Bago City, Negros Occidental noong July twenty-seven, inilunsad ang Tayong Dalawa, Indak sa Saliw ng Pusong Umiibig, mga sayaw pelikula mula Luzon, Visayas at Mindanao. Pinarangalan si Doctor Ed Lapiz at ang Kaloob Philippine Music and Dance Ministry sa ginawa nitong instructional video ng Kalinga Courtship Dance na Salip, Ligawan sa Kumot. Ang parangal ay tinanggap ni Nabaylan Reynoso, Kaloob Production Manager, at Randy Concepcion, Stage and Music Director. Ang Sayaw Pelikula ay proyekto ng Cultural Center of the Philippines at ng Philippine Folk Dance Society. Muling inimbitahan si Kuya Ed Lapiz upang manguna sa Nation's Prayer na ginanap sa ikalawang sona ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Maghari po kayo ng ganap, ang inyong banal na diwa, sa puso at isip ng aming mga mamamayan at mga pinuno.
Sa pangunguna ng ating Day by Day Cares Ministry, patuloy tayong naghahatid ng tulong sa mga street dwellers, fire victims, at iba pang mga kababayan nating nangangailangan. Narito po ang mga nabahagian natin ng biyaya nitong buwan ng Hulyo.
Purihin ang Panginoon!